Good afternoon, guys. Kumusta na kayo? Tagal na tayong hindi nagkita. Sa hapong ito, ang pag-usapan natin na topic na naman na tungkol sa batas, no? Mga legal topics ang talakayin natin. Yung may kinalaman sa mag-asawa. Kapag ka nagka-problema yung mag-asawa at ang nangyari ay halimbawa sa isang mag-asawa, itong mister ay sabihin na nating nagloko o ng babae o nagkaroon ng kabit, no? Maraming mga ganong pangyayari, guys, no? So, pag-usapan natin kung kunyari ang tanungin natin, kung gusto nating kasuhan yung lalaki, no? Gustong kasuhan, ano bang ikakaso natin doon ng babae siya o nagkaroon siya ng kabit, no? Si mister nagkaroon ng kabit, ano bang ikakaso doon? Kaya ang nilagay nating title dito sa ating vlog ay si Mister May Kabit. Anong kaso? Bueno guys, ang pwedeng ikaso ng babae, ng misis, dun sa kanyang mister na nangaliwa ay itong tinatawag na concubinage. No? Kaya ano ba itong concubinage na pwede nating ikaso sa mga mister na nagkaroon na ng babae, nangangaliwa? Bueno guys, itong batas na ito tungkol sa kasong concubinage ay nandito nakasulat sa Revised Penal Code, Article 334. So ito muna ang ating talakayin at basahin natin itong Article 334 ng Revised Penal Code.
Ano guys, ang sabi dito sa Article 334, concubinage, any husband who shall keep a mistress in the conjugal dwelling or shall have sexual intercourse under scandalous circumstances with a woman who is not his wife, or shall cohabit with her in any other place, shall be punished by prison correctional in its minimum and medium periods. So, yan ang sabi guys, no? Dito sa batas. Kaya lang yung English itong batas na to. Pero may karugtong ito guys, itong paragraph tungkol dito. The concubine shall suffer the penalty of destierro. Okay guys. So unang-una, para makasuhan itong mister na nangangaliwa, unang-una, kailangan kasal sila ni Mrs. I mean, legally married. Hindi pwedeng basta lang sila ka-live-in o live-in partner lang, nagsama lang, ganyan, na hindi legally married o kasal talaga na legal. Hindi siya pwedeng magsampa ng concubinage sa kanyang mister. Kaya yung halimbawa, live-in lang sila, yung babae, hindi niya pwedeng kasuhan yung kanyang partner na lalaki kahit pa ng babae ito. Kailangan talaga kasal sila bago niya kasuhan. Pangalawa guys, kailangan dito, kapag kakasuhan niya yung mister niya, kailangan matupad o mangyayari itong tatlong kalagayan. No, ano ba yung mga kalagayan na pwede niyang kasuhan si mister ng concubinage? Yung isa dito ay kapag yung kanyang mister at yung babae niya o kabit niya ay tumira na doon sa bahay niya mismo, bahay ng mag-asawa. Halimbawa, yung si mister, tinira na niya yung kabit niya, babae, tinira niya doon sa mismong tahanan ng mag-asawa. Yun, isa yung ground na makakasuhan yung mister ng concubinage. Yung pangalawang ground ay kung kunyari, kung hindi man sa tahanan nila mismo, o sa bahay mismo ng mag-asawa, doon niya ibinahay yung kanyang kabit sa ibang bahay. No? Hindi bahay ng mag-asawa, ibang bahay, apartment o bahay, na doon sila tumira yung mister at yung kabit niya, tumira sila doon na para bang bilang mag-asawa. No? Tumira sila parang husband and wife, bilang mag-asawa. Okay.
O di kaya, isa pang posibleng kalagayan ay kung nagkaroon ng o napatunayan na nagkaroon ng sexual intercourse o nagtalik itong mister at ibang babae, yung babae na hindi niya asawa. Nagtalik sila, pero hindi sapat na basta nahuli na nagtalik o napatunayan nagtalik, kundi kailangan under scandalous circumstances. Kailangan pa may ganon, scandalous circumstances. Kahit nahuli na yan, bawa, nahuli talaga ng misis, yung nakipagtalik yung mister niya doon sa ibang babae, nahuli talaga, nakitang-kita ng dalawang mga mata. Hindi pa rin pwede. Kailangan nahuli niya at under scandalous circumstances. Para nagiging iskandalo yung bagay na yon. Iskandalo sa komunidad, for example. Halimbawa, iskandalo talaga kung ginawa yon sa public na maraming nakakita. Siyempre, iskandalo na kaagad yun. Maraming nakakita, open. Pero bihira naman mangyari yun. Scandalous din kung kunyari, nakuna ng video na na-spread sa internet, marami nakakita, naging viral, iskandalo din yun. So under scandalous circumstances nga yun. Pero bukod doon, kahit walang ganon, iskandaloso din kung kunyari yung pangyayaring yun, nung malaman ng mga iba pang mga tao sa komunidad ay medyo na ano sila, na-shock sila, parang labag sa kanilang sense of community nila, yung bang sa tingin nila eh hindi tama yun, yung nakaka-shock yun, no? Sabi ba yung bang the affair was done in the general sight of the community at tapos na-offend sila yung kanilang tinatawag na modesty, sense of morality nila at decency ng community, pagiging decente sa komunidad, medyo na-offend sila. Yun, magiging scandalous yun. Sa bagay, ang judge naman ang maaaring maghatol nito kung scandalous nga ba o hindi, yung sexual intercourse o pagtatalik nung mister at yung kanyang kalaguyo. So, ganun yun guys, no? Either doon, ibinahay yung at nagsama bilang para mag-asawa yung mister at yung kabit niya doon sa kanilang mismong tahanan ng mag-asawa or sa ibang tahanan, O di kaya ay nahuli na or napatunayan nagkaroon ng sexual intercourse under scandalous circumstances. Ngayon, kung kunyari napatunayan at sa korte talaga nahatulan ito, ano ba ang parusa kung nahatulan ng concubinage? Sabi dito, ang parusa ay prison correctional in its minimum and medium periods. Ano ba yung gaano ba katagal mabilanggo pag nahatulan ng prison correctional in its minimum and medium periods? Okay. Ang minimum period nito, guys, ay 6 months and 1 day in its minimum period. Actually, pag sinabing minimum period lang, from 6 months and 1 day to 2 years and 4 months. Pag sinabing medium period, from 2 years and 4 months hanggang and 1 day hanggang 4 years and 3 months. So kung sabihin mong from its minimum to medium period, prison correctional, ang pinaka maiksi na kulong ay 6 na buwan at isang araw. Ang pinakamahaba naman ay 4 na taon at 2 buwan. Depende sa hatol ng judge. Yun yung magiging hatol na sa lalaki dun sa mister na ng babae. Ano naman ang hatol dun sa kalaguyo niya, yung sa babae na kalaguyo niya na alam din naman na may asawa tong lalaki pero pinatulan niya. Anong hatol naman sa kanya? Sabi nga sa batas, the concubine shall suffer the penalty of destierro. May pagka-Spanish, guys. Ano? Destierro. Ano ba itong destierro? Itong destierro, guys, nakasulat din to sa Revised Penal Code. Pero sa Article 87, destierro. Kung ating basahin, ito nakalagay. Destierro, no? Any person sentenced to destierro shall not be permitted to enter the place or places designated in the sentence, nor within the radius therein specified, which shall not be more than 250 and not less than 25 kilometers from the place designated. So, kunyari guys, para siyang nagkaroon ng restraining order. Parang bawal yung babae lumapit doon sa lalaki, doon sa mister. Yung kalaguyo, pag na-destierro, nahatulang destierro, ay bawal siyang tumira malapit sa tinitira ng mister. Ng mga between from 250 Hindi lalagpas sa 250 kilometers, hindi rin lalapit pa sa 25 kilometers. Parang radius, no? Radius. Hindi siya pwedeng tumira malapit doon or lumapit malapit doon sa mister ng ganong distance. Depende sa sasabihin ng judge kung gaano kalayo. Ganun lang, wala, hindi makukulong yung babae, yung kabit ng mister. O, si mister makukulong. Yung babae niya, kabit niya, hindi makukulong. Pagbabawalan lang na lumapit doon sa lalaki. Yan ang destierro. Tapos guys, merong mga ibang mga tandaan dito. Kapag mag-abla yung babae doon sa kanyang mister na nangangaliwa ng concubinage, sabi dito, ang pwede mag-file ng complaint, ang maghabla, yun lang mismong babae, yung misis lang mismo ang pwede mag-file. Hindi pwedeng ibang tao, hindi pwedeng nanay niya, tatay niya, kapatid niya, kamag-anak niya, kaibigan niya, hindi pwedeng, or police, hindi pwedeng ang mag-file ay ibang tao. Yung mismong misis na nung nagkasala ang mag-file. Siya mismo. Walang iba. Pagkatapos, kailangan ang ihabla ni misis ay hindi pwedeng si mister lang ang ihabla niya ng concubinage. Hindi rin pwedeng yung kabit lang, yung babae na kabit lang ang ihabla niya. Sabi, yung babae lang ihabla ko para makulong. Eh, hindi nga makukulong yung babae, destierro lang. Or sabi niya, ay yung lalaki lang ang ihabla ko para makulong. Ang babae, naawa ako, hindi ko ihabla yun. Hindi rin pwede. Kailangan pareho sila. Silang dalawa talaga ang ihabla. Yung mister, si mister, at yung kanyang kabit na babae. Kasi kung isa lang ihabla niya, pag magkamali siya, nakalimutan niya, yung mister lang inihabla niya, ay wala, hindi madidismiss lang yung kaso. Or yung babae lang inihabla niya, galit siya sa babae, pero pinatawad yung mister, ay hindi rin. Madidismiss lang yung kaso. Kung buhay pareho, kung buhay yung lalaki at babae, yung mister at yung kabit, kung pareho silang buhay, siyempre. Kung halimbawa pagkatapos nung krimen na concubinage ay pinatawad ni Mrs. si mister, halimbawa pinatawad niya si mister, ano, halimbawa ay kasama pa rin siya sa mister, nagkaroon pa rin sila ng pagtatalik bilang mag-asawa, parang tuloy pa rin, parang pinatawad niya.
ay hindi na rin pwedeng mag-abla ng concubinage. Or kung kanyang kinonsinte na parang pinayagan na niya, hayaan na niya, o sige, hayaan na, hinayaan na niya. Pagkatapos nung nangyaring concubinage, ay hindi na siya pwede mag-habla ng, hindi niya pwede i-demanda na. Kapag may patunay na kinonsinte na niya o di kaya pinatawad na niya. Alam mo guys, merong kuminsan yung mag-asawa, nagkaroon sila ng kasulatan na bagaman hindi naman legal yung ganyang kasulatan na, sige, magmula ngayon, sinakasulat pa na wala na kaming pakialaman, pwede ka na mag-asawa ng iba, si mister, si misis pwede mag-asawa ng iba, tapos pirmahan pa silang ganyan, pero hindi pwede yung illegal yung ganyang kontrata, illegal yung ganong kasunduan. Pero meron silang ganon. Tapos sasabihin ng mister na, ito may sabihin sa korte na nung hinabla na siya ng concubinage, ito meron akong sulatan dito na nag-usap na kami o may kasulatan na kami, nagkasundo na kami na kukonsintihin na niya itong magkaroon ako ng babae. Hindi sapat yun. Kailangan mapatunayan ng mister na kinonsinti na talaga. Kinonsinti na talaga niya ng misis niya yung kanilang ginawa. Parang gamitin niya yon na ito, and then meron pa siyang ibang testimony na kinonsinti nga siya ng misis niya. Okay, so guys, kung mapansin natin, kung makasuhan ni Mr. si Mrs., ni Mrs. pala, makasuhan ni Mrs. yung kanyang mister na nangangaliwa ng concubinage, si Mr. ay ang parusa ay mabilanggo ng prison correctional na sabi nga natin ay from 6 months and 1 day hanggang pwedeng hanggang 4 years and 2 months. At yung kabit ay destierro lamang, no? Yung walang kulong. Pero merong pwedeng ikaso yung misis, no? Pwede niyang kasuhan yung mister niya. Hindi concubinage, no? Pwede naman niyang kasuhan concubinage din, no? Pero pwede rin kasuhan niya ng iba pang kaso para makulong na mas mahaba-haba. No? Mas mahaba-haba. Pwede niya kasuhan ng ayon sa Republic Act number 9262 na ibang tawag nito ay Anti-Violence Against Women and Their Children Law o VAWC Law. Kasi kapag ka mapatunayan ng misis na si Mr. palagi o paulit-ulit na nagkaroon ng marital infidelity, paulit-ulit na ng babae siya, pwede yon i-consider as psychological violence. At ang parusa doon ay mas mahaba, 6 years and 1 day hanggang 12 years. Ang parusa kapag mapatunayan na lumabag sa batas ng VAWC o Anti-Violence Against Women and Their Children. At dito sa VAWC law, ang magdemanda, pwedeng public crime ito, pwedeng ang magdemanda ay yung misis, pwede rin magdemanda kahit sino, kahit yung kapitbahay, kamag-anak, o pulis, kahit sino pwede magdemanda. Basta yung nagdemanda, meron siyang personal knowledge ng mga kaganapan. So guys, hanggang dito lang muna ang ating pag-usapan. At kung nagustuhan ninyo yung ganitong topic, pwede kayong mag-subscribe, no, sa ating channel. At pwede rin kayo mag-comment kung meron kayong karanasan or meron kayong mga gustong i-bring up sa inyong mga comments tungkol sa ganitong mga kaso ay o ganitong problema ay pwede rin, no, para marami din makabasa sa inyong mga comments. Okay, so hanggang dito lang muna tayo at maraming salamat.